Ito na guys yung ating mga sisiw. Siyam silang nabuo. At yung last nga natin ay merong naging problema kaya hindi pala siya makalabas basta-basta. So ang gagawin natin ngayon guys ay ite-therapy natin yung paa niya. Makikita nyo guys, may problema, baluktot at hindi niya maigalaw yung mga daliri niya. So ang gagawin natin dyan ay sasanayin natin siya na straight yung kanyang mga daliri para makalakad siya na maayos. Kasi kung makikita nyo guys, hanggang dyan lang siya, yung lakad niya pag ganun. Nakaganon yung paa niya. So hindi siya masyadong active kaya kung makikita nyo mas mababa siya kumpara dun sa mga iba nating sisiw. So kaya pala hindi siya basta-basta makalabas ng kanyang cage. Ayan, tingnan nyo, nakasayad yung puwitan niya kapag ka siya ay lalakad. Kasi hindi niya ma-straight yung kanyang paa. So ang gagawin natin ay i-straight natin using yung ating tape para maidiretso niya yung kanyang mga daliri hanggat siya ay bata pa. Kasi uurong yung kanyang mga ugat kapag ka hindi natin niya na straight katulad ng iba. At ayan yung iba natin, hawak nga ni Papa. Oh. At ito yung ginawa nating temporary feeder. At tingnan nyo, may mga butas-butas lang siya na nilagyan natin sa bawat paligid.
うん。
Nilakihan ko at arashitsukuta.
新しくしたんだ。あ very good な。
Mm. Gawin natin guys ay gagamit lang tayo ng tape. Bigla tayo guys nag-bet. Para ma-straight niya yung kanyang mga daliri, dito natin siya ilalatag at liliitan lang natin yung saktong laki lang ng kanyang paa. So, ang ginagawa namin ni Papa at saka nila Akari, sinasanay namin sila na yakapin para hawakan, para hindi sila takot sa amin at maging ano sila guys, maging hindi mailap sa atin kasi gawa ng kailangan natin silang putulan palagi ng buhok sa ulo dahil meron silang balahibo dito. Ma- makapal yan guys at natatakpan yung mata nila. So every time lagi natin yung need i-trim. Kaya kailangan ay hindi sila maging mailap sa atin. So ito yung kanyang daliri guys, hindi niya ma-straight. So pag naglalakad siya ay hindi niya maitayo. Ayan. Kaya medyo alalay lang siya sa pagtayo. Hindi niya maidiretso kasi yung kanyang mga daliri. So ang gagawin natin guys ay iti-tape natin siya para dumiretso.
それな、オペなの？す ごい。
Te, ano, kore ga ne, temporary ne, masugu naru you ni.
うん。
So kailangan lang natin maging balanse yung pagdikit sa kanya para maging straight talaga yung kanyang paa. So ayan guys, hindi niya maibabaluktot basta-basta yung kanyang paa. So kailangan lang natin ay straight yung kanyang mga daliri. Wait lang my love. Basta tao, ginagamit ay kahoy para maano, ma-straight yung kanyang buto. So tayo guys, dahil malambot lang sila, tape lang ang gamit natin. Kailangan lang natin na i-press down sa tape.
Ganyan guys yung ginawa natin. Temporary. Ginawa natin siyang uh, semento. Kumbaga sa tao ay semento. Sa kanya ay
ギブスみたいな。
ayan, unti-unti guys, sinasanay niya yung sarili niya maglakad. At libre tayo sa pagkain guys ha. Kasi tingnan nyo oh, yung ano na yan, yung darak na yan. Ayan guys, free lang yan dito sa amin. Kaya hindi tayo mamroblema sa pagkain. Plus, kapag lumaki lang na sila, hahaluan lang natin sila ng gulay.
The next day.
So, ayan guys, yung ating tinerapi kahapon. Titingnan natin yung paa niya kung medyo dumiretso na siya.
うん。
At papalitan natin ng tape. At titingnan natin. Papalitan natin siya guys. So, dadahan-dahanin lang natin kasi meron siyang balahibo dito sa part na to. So, kahapon, baluktot na baluktot yan guys.
お、
Tingnan natin yung paa niya ngayon.
お、まっすぐ伸びてるよ。
Oh.
おー、よ か った。
Mm. Naidiretso niya yung paa niya, di ba?
こんなだった。ねえ。
Mm. So, baluktot na baluktot yan. Yung honi niya dito, mada nat kampeki natin na.
そうだね。
Hindi mo masugo na tatumanay.
おー、まっすぐなったよ。
So, ganun din sa kabila guys. Kailangan bago tumigas yung buto niya guys ay masanay na naka-straight yung kanyang mga daliri sa paa. Para hindi niya makasanay nakabaluktot. Ayan, oh.
おー、すごい。
<laughs> Sago ko na eh.
すごいよ。
Mm.
こんなだったでしょ。
So, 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 so. Ito, hindi pa perfect. Ayan. So, kailangan pa natin siyang, ayan oh. Sago yun eh.
ああ、素晴らしい。さすがドクター。
Medyo, <laughs> medyo baluktot pa yung kuko niya. Kuko madamasugo natin na.
そうだね。
So, i-repair pa natin. So, importante yan bago tumigas yung kanyang mga buto at umuro yung kanyang mga ugat. So, ganyan lang kasimple yung ginawa ng lola nyo. Ayan. Nilatag lang natin yung ating palad. Palad niya actually. Tapos, ididikit natin to para yan yung hindi bumuka o matanggal. Kasi, pag nadikitan siya nung ano, nung powder nung ipa, medyo nagaano siya. So, eto guys, hindi niya basta-basta mababaluktot yung daliri niya. So, kailangan lang ay straight yung pagkakadikit natin sa kanya kasi pag hindi siya straight ay maano siya, mahirapan siyang ilakad. So, dikit lang natin to. Tapos eto. Ayan. Para hindi niya mabaluktot yung daliri niya. So, temporary lang yan, my love, ha? Guys, ganyan yung itsura ng kanyang paa. Hanggang sa ma-straight lang niya yung kanyang mga daliri. At update ko kayo ulit. Pag medyo, siguro mga one week na siya. No? So, ayan. Good job.
Halika na. Okay. Hindi naman siya ano guys, na nakikihalubilo. Ayan o, na-straight niya na yung lakad niya. Naitatayo niya na at naitutungkod niya na yung kanyang paa. Ang pinatutungkod niya ng lakad yung sakong niya o yung siko niya, no. So, kailangan ay may straight niya yan.
Update guys ng ating mga ibon after ng travel na mm, four days na tayong nakapag-travel, no. May pakpak na sila, no. <laughs> Nagkakaroon na sila unti-unti ng mga pakpak. Ayan, tumutubo na. Biglang laki sila. Tapos yung tinerapy natin na isa na maliit, ayun siya, oh. Yun, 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 nasa dulo. Nakita nyo guys, straight na siya maglakad. Yung paa niya, straight na straight na talaga. Ayan. Papakita ko sa inyo guys yung tinerapy natin pala na ano. I-update ko pala kayo guys yung tinerapy natin na pilay yung paa niya na nakabaluktot. Ito na siya ngayon. Wait lang. Kumakain siya eh. Wait lang, my love. Cha-cha-cha-cha-cha. Ayan oh. Baluktot pa rin yung isang daliri niya. Pero, diretsong-diretso na siya maglakad. Ayan. Nakita niyo yung mga daliri niya sa paa. Mm. Pero, nakakatayo na siya. Tapos, naigagalaw niya na unti-unti yung kanyang mga daliri. Ayan. Although, hindi niya ma-straight, pero nagagalaw niya na ngayon. Tapos, ito, tingnan niyo isa niyang paa na to. Ayan, oh. Tabingi yung buto niya. Tingnan niyo, oh. Nakakatayo na siya, nakakagalaw na siya na ma, ano, na maayos. Hindi katulad nun talagang yung pinakasiko niya o yung tuhod niya sa likod, yun yung pinanglalakad niya. Ngayon, ayan, straight na straight na yung lakad niya talaga, oh. Buti na lang. Kasi alam nyo guys, kapag ka meron din silang diferensya, nagbubulihan din sila. Plus yung kapag syempre kailangan nila ng mate, sila yung hindi mapapansin. Ayun, ang galing, oh. Naglalakad na siya ng diretso. Nakatayo na talaga siya. Dati lagi lang yung nakaupo. Mm. Ngayon talaga nakikigulo na siya. So ayan guys, next update natin. Bago tayo umuwi ng ating uh, bahay. Talagang ano guys, yung pure white natin ang naligaw ay dalawa lang. Ito tsaka ito. Dar, ano yung, yung iba ay may pagka-brown. Pero hindi pa natin talaga makita yung kulay niyan paglaki pa nila talaga. Kasi magbabago pa yan. Usually yung mga kulay nila paglabas, uh, kung ano yung kinakain nila, kung ano yung kulay ng kinakain nila, yun yung nagiging kulay muna nila paglabas. Kung nasanay yung nanay nila pakainin ng pula, ng pula, ng pula, ang magiging egg yolk nila ay pula ang kulay. At ang paglabas nila magiging kulay pink. Kaya nga kung mapapansin nyo, dilaw sila pag lumabas kasi yung feeds na pinapakain natin sa kanila ay may pagkadilaw.
So, ganun pala yun. Tapos habang lumalaki sila, nagbabago naman yung kanilang kulay dun sa original na pinanggalingan nilang magulang. Kung ano yung kulay ng magulang. Yun yung magiging kulay nila. So, ang galing, di ba? Ang dami natin natututunan. Hmm, kaway nila, oh. As of now, mukha lang silang sisiw na normal na manok. Pero habang lumalaki yan, doon natin makikita, guys, yung kanilang tunay na anyo. Yung pagiging ano nila, yung silky chicken. Ang makikita nyo sa kanila, yung paa nila may balahibo. Ayan. Lumalago yan pag sila ay nagiging adult na.